So ito, ang gusto ng kabila ay ano eh, investigasyon eh. O sige, bibigyan natin ng investigasyon kasi sila nag-iimbestiga din sila dun sa Senado, di ba? Um, ito sa Kongreso uli. Uh, bukas, an Ethics Committee hearing regarding Representative Pantaleon Alvarez. Eh? Um, bukas po, uh, there are several instances to cite as the basis of this House Committee against Representative Pantaleon Alvarez. Una, inciting a sedition statement in the rally in Tagum. Ayun, rinig natin lahat yon kahit siya nag-apologize siya doon. Uh, number two, calling for the Mindanao secession. Ayan, maganda matanong siya dyan. Ano ba yung masas... Bakit pinipilit niya yan? Eh, labag sa konstitusyon yan. Number three, neglect of duty by consistent absence in plenary and committee hearings. Uh, lastly, several statements unbecoming of a House member in several media interviews, among other things. Okay? So, binabasa ko tong kay Justin Manila. Um, there are other dignified ways one can be a critic of the administration. As an elected official, he, ex- he is expected to uphold high ethical standards. Tomorrow, the House of Representatives will first hear the initial consideration for the ethics case of Congressman Pantaleon. Uh, no one is above the law. I hope we also hear from those who made pronouncements that they will investigate uh, or see if the statement of uh, Congressman Alvarez warrants a case soon enough. So, uh, titingnan yan kung siya ba ay dapat kasuhan ng sedition. O, so, titingnan nila yan sa Kongreso. Tapos, tsaka sila magsasuggest. Ang tanong dito, haharap ba si Congressman Pantaleon? Eh, handa na ba siya? <laughs> Siyempre, uh, sa Kongreso, alam naman natin kung magtanong yung mga... Kasi they will really grill him. Ano ba talaga yung paniniwala mo? Gusto mo ba talagang labagin ng mga pulis natin at army yung konstitusyon? Gusto mo bang ihiwalay talaga yung Mindanao? Kasi labag yan, sa, nag-swear ka sa konstitusyon natin bilang congressman. Hindi pwede yung ganyan talaga. So ito, ethics and privileges. Ayan. Deliberation on the following. Ayan. Versus Pantaleon D. Alvarez. So, yun nga, like I said, uh, lahat ay may consequence, di ba? Ma- madaling magmanira, madaling mag... They want to create destabilization, they want to create uh, disor- uh, kumbaga, disorder, they want to create chaos. We are a nation of laws. Kailangan po nating sumunod. At ang Kongreso ay may sinusunod din na, na ethics uh, pagdating sa kanilang mga membro. Uh, nagsalita din naman dito si Congressman Pantaleon, parang wala siyang pakialam. Tanggalin niyo ako, tanggalin niyo ako, last term na yata niya. <laughs> Wala siyang pakialam. 'Di ba yung kanyang governor ay ganun din naman, 'di ba? Na, na naalis din.
Na nasuspindi din. So siguro pakiramdam ni Pantaleon, eh sige, tuluyan niyo na kami, bababa na din naman ako. Alis na ako dito. So yun ang <laughs> yun siguro ang uh, iniisip nitong si Congressman Pantaleon Alvarez dito sa mga et- ethics hearing sa kanya. Pero e- either way, ito po ay nakakahiya pa rin. Kung siya ay uh, disgracefully kicked out of Congress, kung siya ay maalis, di ba, nakakahiya pa rin po yan. At uh, it will leave a lasting stain sa kanyang uh, sa kanyang uh, record sa Kongreso kung sakaling siya po ay masipa dahil sa mga statement na yon. At kung masama pa, kung siya pa ay makasuhan, di ba, mas masama po yon. Um, idagdag na din natin dito, kanina po uh, sa interview, nagsalita din si Senator Bato and uh, sinabi po niya, he believes uh, that the, yung pong mga documents linking Marcos to drug use is not fabricated. So pag-usapan po natin yan sa susunod na vlog. Uh, they are really going hard against P B B M. Ito pong si Congressman Pantaleon is also going hard. So I expect po natin na kapag bumaba na ito, ay lalo siyang magiging hard sa administrasyon and uh, kumbaga nagiging desperado na eh. Di ba? Kasi usually pag ganyan, pailalim yan. Yung mga ano, gagapangin mo yung mga general, mga ano. Pero when you are calling out in public, nakitang-kita ng mga kalaban yung <laughs> ginagawa mo, that's a sign of desperation. Mukhang hindi talaga nila makuha yung numbers na gusto nila. Mukhang hindi nila makuha sa kung ano mang paraan ang ginagawa nila itong mga general at mga pulis na na umalis kay B B M. At hindi din naman nila masiraan si B B M sa tao kasi puro puro peke at puro mga mga hindi effective yung mga paninira nila. So talagang mahihirapan moving forward itong si uh, Congressman Pantaleon. Pero yan, desisyon niya yan. And ready naman sila sa consequences uh, kung ano mangyayari. Pero talagang ano, there will be consequences to that. At uh, mahirap talagang kalaban ng admin. Uh, nakita na natin sa, sa kanilang lugar, sa kanilang probinsya, uh, kung sino yung sinusuportahan ng, ng palasyo. Ganon din sa Davao City. Diba? Kung sino sinusuportahan ng palasyo, we are expecting to see a heavy fight. A heavy fight dyan po sa Davao para po ma-wipe out at maalis lahat po ng mga kaalyado ng mga Duterte. So we'll just have to wait and see. Tuloy-tuloy po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.